Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Kay ganda ng panahon. Gusto niyo bang makinig ng kwento? Kung ganon, pakinggan niyo ang aking kwento na pinamagatang Ang Biag ni Lam-ang.
Sa isang malawak na kagubatan, may mag-asawang nanirahan na nagngangalang Namongan at si Don Juan. Isang araw, ang tribo ng mga Igorot ay sinubukang lusubin sina Don Juan.
Mga kawal!
Kailangan mo sa akin.
Ipaglaban kami sa'yo!
Mahal, pupunta muna ako sa tribo ng mga Igorot upang ipaghiganti ang ating tribo.
Ngunit mahal, malapit na akong manganak. Anong gagawin ko kapag wala ka?
Pumunta si Don Juan sa mga Igorot at hindi na muling nakabalik pa. At hanggang sa nanganak na si Namongan ng isang batang lalaki at pinangalanan itong Lam-ang.
Ito na po, ina.
Ilagay mo lang dyan!
Dakot na lang.
Huy, alam mo ba, Mars, na sila Maang daw ay hindi totoong anak ni Namongan?
Ganun ba? Ang anak ni nanay. Hindi mo ba ako totoong anak, ina?
Huwag kang maniwala sa kanila dahil ako yung totoong ina.
Asa po si Itay?
Patay na siya ng mga Igorot.
Hanapin ko po si Itay.
Ngunit anak, delikado yung gagawin mo.
Babalik at babalik ako, ina.
Sige anak, mag-ingat ka.
Hanapin ko po si Itay.
Ano yung buhok?
Oh.
Oscar!
Ako sabi ako sa
Ngisi na ngisi, ngisi. Dara ang kakuan. Dara naabot ang tagakuan. Tado na tada.
Hi guys, mag
Mga kawan!